Akala ko kwento-kwento lang hanggang sa ako mismo ang nakakita sa batang may matang nanlilisik sa butas ng dingding. Hello sa lahat ng listeners ng Spookyfile na gaya ko. Bago pa lang akong nakikinig dito at dahil sa friend ko na shinare sa akin to. Mahilig na talaga ako sa mga horror movies, mga kwentong nakakatakot. Naalala ko pa noong nag-aaral ako, bumili pa ako ng mga babasahin na nakakatakot at pag walang teacher ay binabasa ko ito sa room at kung uwi naman ako sa bahay. At ngayon gusto ko lang naman i-share ang aking kwento na nagkukwentuhan kaming mga kaibigan ko about sa nakakatakot ay binibida ko pa rin ito dahil talagang hindi ko to makakalimutan. Noong 2017 pa ito nangyari, may asawa at anak na ako ng mga panahong ito at nakatira kami noon sa bahay ng magulang ng aking asawa. Bagong gawa ang taas nila noon, pinataasan upang matirahan nilang magkakapatid at yung ibang kwarto naman ay mapaupahan. Nung tinirahan namin yon ay kahoy lamang ang dingding at may mga butas. Nung una kami pa lamang ng asawa at anak ko ang nakatira sa taas. Ang lababo ay nasa taas ng kwarto namin at CR ay nasa baba. Kaya dati ay may arinola kami kasi ayokong akyat baba para kumatok at maki-CR. Aaminin ko, nakakaramdam ako ng kakaiba sa bahay na yon pero binabalewala ko lang at iniisip ko na tinatakot ko lang ang sarili ko. Minsan parang may nakatingin sa akin habang naghuhugas ako ng plato. Minsan naman parang may bumababa sa hagdan dahil kahoy lang ang sahig. Maririnig kapag may naglalakad ngunit pagsisilipin ko ay wala naman. Hanggang sa may nangupahan at may nakasama na ako sa taas. Taong bahay ako by the way. Yung kapitbahay ko sa may dulo na malapit sa lababo, nakaramdam agad siya ng di maganda sa bahay. Naalala ko pa noon kwento niya yun sa akin habang naghuhugas ako ng plato kahit di kami ganun ka-close. Yung kwarto niya is katabi mismo ng lababo. Ang kwento niya, umihi daw siya dahil walang CR. Nasa labas ang renola nila. Di daw niya alam kung anong eksaktong oras dahil naalimpungatan lamang siya dahil naiihi na siya. Di daw niya napansin nung una dahil antok at papikit-pikit pa siya nung umiihi siya. Sabi niya sa akin habang siya ay umiihi, nakatapat siya sa may hagdan. Laking gulat daw niya dahil may batang nakasilip sa kanya habang umihi siya at ito'y nakaupo sa hagdan. Hindi daw siya namamalikmata kahit inaantok siya dahil nakita niya daw talaga at nawala yung antok niya nung makita niya yun.
Nung una ay di ako naniwala kahit na hindi maganda ang pakiramdam ko sa bahay na yun dahil di ko pa naman nararanasan. Ang iniisip ko, di ko pa siya kilala at close, baka gawa-gawa lamang niya yun para takutin ako. Pero aaminin ko natakot ako. Hanggang sa isang araw. Hapon yun at kakatapos ko lamang maligo. Dahil sa baba ako naliligo at umakyat naman ako sa kwarto namin para magbihis. Yung katabi kong kwarto na ang dingding niya ay dingding namin ay isa lang na may butas-butas pa. Nagtataka ako dahil parang may nakatingin na naman sa akin. Kahit takot ay lakas loob kong sinilip ang dingding na yon. Pagsilip ko ay wala naman akong nakitang tao. Maliban sa mga gamit, nagpatuloy ako sa pagbibihis ko hanggang sa may narinig akong katok. Akala ko ay kumakatok ang anak ko kaya't binuksan ko ang pinto. Pero wala siya. Sinilip ko din ang kabilang kwarto at wala namang tao. Sinarado ko ulit ang pinto at nagpatuloy sa pag-aayos. At may katok ulit. Doon ko naisipang silipin ulit ang butas dahil parang may something talaga. At sa pagsilip ko ay may batang nakatalikod. May hinahalukay na karton. At tinagis niya ang mga laman nito. Nagpatuloy ako sa pagsilip dahil na-curious ako sa ginagawa niya. Akala ko nung una ay may hinahanap lang ito na di niya makita. At iniisip ko din na baka anak ito ng babaeng kasama ko sa kwarto na nangungupahan. Dahil di ko pa ito nakikita at alam ko ay mag-isa lang ang babaeng yun na nangungupahan. Sa pagsilip ko ay ganun pa rin ang kanyang ginagawa. Binaliwala ako at nagpatuloy ako sa pag-ayos ko. Nang matapos ako ng mag-ayos, wala na ako naririnig na ingay o katok dahil nagtaka ako doon sa batang nakita ko ay muli akong sumilip para malaman kung ano ba ang hinahanap niya. Sa muli kong pagsilip nanlaki ang mata ko dahil mata na nanlilisik ang nakita ko. Ang mata niya at mata ko ay magkaharap.
Di ko alam ang gagawin ko. Nakatitig lang ito sa akin at walang kurap hanggang sa may kumatok na naman at doon na lang ako natauhan at nakaalis mula sa butas. Pagbukas ko ay ang anak ko na nakita ko dahil sa takot, dali-dali na akong bumaba kasama ang anak ko at lumabas na kami. Pag-uwi ng asawa ko, kwinento ko yon at sinabi kong bumukod na lamang kami dahil hindi ko kayang tumira doon matapos na nangyari. At yung babaeng nakaupa sa kabilang kwarto ay umalis na din. Di ko na rin siya nakausap tungkol sa nakita ko at doon ko naisip na ang batang nakita niya at ang batang nakita ko at matang nanlilisik na nasilip ko ay iisa lang. Ngayon nakabukod na kami at nalaman ko walang tumatagal na tumitira sa kwarto doon. From Atalia. Magsilbing aral to sa mga mahilig manilip, no? Sana sa pagsilip nyo, yung mga naninilip dyan, sana pagsilip nyo, multo makita nyo. Huwag kalimutan mag-subscribe para sa mas marami pang totoong nakakatakot na kwento.